Noong isang araw, sa isang tahimik na kapitbahayan kung saan ang mga lampara ay nagbibigay ng isang malambot na gintong liwanag, tahimik ang lahat habang natutulog ang mga tao. Ngunit sa ilalim ng katahimikan na ito, isang lihim na mundo ay magbubukas. Nang tumama ang orasan ng hating gabi, ang mga alaga ng bayan ay nagsimula ng gumalaw, ang kanilang mga mata ay nagliliwanag ng saya at layunin. Mula sa mga malambot na kama at mga unan, ang mga pusa, aso, ibon, at kahit isang matandang at matalinong pagong ay lumabas, bawat isa ay may damdamin ng pakikipagsapalaran. Nagtipon sila sa ilalim ng lumang puno ng oak sa parke, isang tambayan na kilala lamang nila. Dito, sa ilalim ng mga dahon na bumubulong ng mga lihim ng gabi, sila ay nagpakita ng kanilang mga natatagong talento. Ang mga pusa, na may biyaya at kasanayan, ay lumukso sa mga taas na tila hinahawakan ang mga bituin. Ang mga aso, na may masayang mga tahol, ay nagsasayaw kasama ang mga bola sa ere, ang kanilang mga buntot ay umiikot tulad ng mga metronomo. Ang mga ibon ay kumanta ng mga melodya na napakapuro na nagpapasigla sa gabi ng hangin ng mahika, habang ang pagong, na may mga hakbang na mabagal ngunit matatag, ay nagpakita na maaari siyang maging mabilis kung pipiliin niya. Ang kanilang misyon ay kasing mahiwaga ng kanilang mga talento. Nagpunta sila sa puso ng bayan, sa lumang bato ng fountain kung saan ang mahika ng hating gabi ay nasa pinakamataas na punto. Gamit ang mga paa, tuka, at kaliskis, sila ay sumisid sa tubig ng fountain na ngayon ay puno ng pilak na liwanag ng buwan. Dinala nila ang tubig na ito sa mga hardin at parke, kung saan sila ay nagkalat nito sa mga bulaklak at halaman. Sa ilalim ng kadiliman, ang mga halaman na ito ay nagsimulang magliwanag, isang lihim na kagandahan na alam lamang ng mga hayop. Ang mga rosas ay nagniningning tulad ng maliliit na ilawan, ang mga daisy ay kumislap na parang mga nahulog na bituin sa lupa, at ang damo mismo ay tila nagningning ng sariling buhay. Natapos ang kanilang tungkulin, nagsaya sila sa parke ng mga bata, kung saan ang mga swing at slide ay tahimik sa gabi. Kumanta sila sa kanilang sariling wika, isang koro ng mga tahol, ngumiit, tweet, at mahinahong sibol na lumilikha ng isang sinfonya ng pagkakaibigan na umugong sa natutulog na bayan. Naglalaro sila ng mga laro, nagbabahagi ng mga kwento ng araw, at nasisiyahan sa kasiyahan ng kanilang lihim na lipunan. Ang isang pusa ay maaaring magkwento tungkol sa ibon na nakita niya mula sa bintana, isang aso ay mag-ulat ng paglakad sa parke, habang ang pagong ay magsasalita tungkol sa mabagal na pagdaan ng oras at ang karunungan na dala nito. Ngunit nang magsimula ng sumilip ang unang liwanag ng pagsikat ng araw sa horizonte, na naglalabas ng mahahabang anino sa lupa, ang kanilang mahiwagang gabi ay nagwawakas. Bawat alaga ay bumabalik sa kanilang tahanan, bumabalik sa kanilang mga tungkulin bilang karaniwang kasama ng kanilang mga kaibigang tao.
Ang bayan ay nagigising para matagpuan ang kanilang mga hardin na mas makulay, ang kanilang mga bulaklak na mas buhay, ngunit hindi alam ang tungkol sa gabi na mahika na nagpinta ng ganoong kagandahan. At kaya, bawat gabi, sa ilalim ng parehong bituin na kalangitan, ang mga alaga ng bayan ay nagpapatuloy ng kanilang mga lihim na ritual. Bumubulong sila ng mga kwento ng kanilang mga pakikipagsapalaran sa gabi sa hangin, iniwan ang isang mundo na kaunti pang mas mahiwaga, kaunti pang buhay. Ang kanilang mahiwagang gabi ay isang patunay ng mahika na nakatago sa harap ng lahat, hinihintay ang susunod na pagkikita sa liwanag ng buwan sa ilalim ng malaking oak, kung saan nagkakatagpo ang mahika ng pagkakaibigan at ang kagandahan ng kalikasan, palaging isang lihim ng gabi.